Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ay may banta ng kamalasan kung magmamadali ka sa paggawa ng mga desisyon. Ang payo ng iyong gabay ay maging maingat at matalino sa iyong pakikipag-usap upang maiwasan ang pagkahulog sa mga sitwasyong magdadala ng malas. May bad energy sa paligid mo na tila pinapalakas ng sobra mong kabaitan, lalo na kung ikaw ay laging nagbibigay ng tulong ng hindi nag-iisip. Ang pagiging matulungin ay mabuti, ngunit bantayan ang sarili upang hindi ka malustay o mawalan ng pera. Sa tahanan, mag-ingat sa mga posibleng pag-aaway o tensyon sa pagitan ng mga miyembro ng pamilya. Mahalagang maayos agad ang mga ito upang mapanatili ang magandang enerhiya sa inyong tahanan. Sa pagmamahalan, maging mas malambing ka sa iyong minamahal at mga mahal sa buhay. Sa ganitong paraan, mawawala ang mga bad energy na tila nagtatangkang pumasok sa inyong relasyon o pamilya. Sa trabaho, ipagpatuloy mo ang kasipagan, may mga senyales na magdadala ito ng progreso sa iyong posisyon at maaaring magbukas ng mas magagandang oportunidad para sa iyo. Ngayong araw ang mga kulay na color red at color pink ang magdadala ng swerte sa iyo, at pagiging maislan sa bagay na dapat na maiwasan. Ang mga numerong number 10, number 24 at number 37 ay magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong mga plano. Tandaan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Huwag kalimutan ang mga pahiwatig mula sa liwanag ng buwan, na magbibigay sa iyo ng dagdag na inspirasyon, at mag-ingat ka sa kaharap na biglaang maglalamang na kaibigan, na zodiac sign na Libra, dahil baka gastos ang mangyari.